Hello friends, supporters and families of Ka Eric and Doctor Lorraine Badoy, we wish to inform you that as of nine A M today, December seventh, twenty twenty-three, inilipat po kami sa South Facility Building, beside the South Gate of Batasan Complex, for our continuing persecution through the illegal detention order issued by House Committee on Legal Franchises, upon the orchestration of the de facto, illegal President of the Republic of the Philippines, Martin T. Romualdez, who is weaponizing the entire House of Representatives as his personal machinery for personal vendetta and political persecution against his political enemies, with his political alliance with the C P P N P A N D F, especially the urban operatives of the Communist Terrorist Group, their Kamatayan P A R T Y L I S T Bloc. The Romualdez C P P N P A N D F mini-coalition government inside the House of Representatives is now weaponizing the House of Representatives as their main political machinery to violate constitutional rights of individuals W H O they consider as threats to their political tyranny. I and Doctor Lorraine Badoy are now entering the second day of our hunger strike, hunger protest as we continue to resist and oppose our serious illegal detention at the House of Representatives, Batasan Complex. Please keep us strong by your prayers and moral support, for God, country and our people, we shall persevere. Yan ang mensahe ni Ka Eric kung saan nakulong siya ngayon sa Kongreso kasama si Lorraine Badoy, na contempt siya matapos hindi niya pangalanan ang kanyang source.
Sa pagtutulungan ng mga vloggers, nalalaman natin yung kalagayan ng ating mga bagong bayani. Okay? So, ito ngayon, Ka Eric, Doctor Badoy, mga bagong bayani ng sambayanang Pilipino. Nakakabilib po ang kanilang tapang at paninindigan. So, I don't know kung kailan mai-file ang petition for habeas for uh, habeas corpus, uh, petition habeas corpus ng S M N I papunta sa Supreme Court. Uh, nakikita ko ito ah, illegal talaga itong pag-detain ng House of Representatives kay Doctor Badoy and kay Ka Eric. Example, noong COVID nineteen, ang Senado, yung Blue Ribbon Committee, nagpatawag yung form, formally issue.
Ang, ano ito? Ang Senado, pinakulong nila ang mga Pharmally executives. Doon kung ilang araw o linggo, tagal-tagal din yun. Ngayon, nag-file ng petition itong Pharmally sa Supreme Court. Bago lang lumabas yung desisyon ng Supreme Court na illegal detention ang Senado. So, abusador ang mga senador when it comes to yung kaso ng Pharmally. Kaya lang, wala na, tapos na. But let's not forget yung ginawang pang-aapi ng mga senador sa mga executives ng Pharmally. So, the same thing din dito sa nangyari sa House of Representatives. Uh, ang issue doon is yung source. Panganlan mo. Hmm, ayaw panganlan ni Ka Eric. May Sotto Law. I have the law. <laughs> Sotto Law. Eh, iba yung interpretation ng mga congressman. Eh, sabi naman ng abogado ng uh, abogado ng S M N I na Congress is not authorized to uh, uh, interpret the law. It is only the Supreme Court. Eh, yung interpretation nila pabor sa kanila eh. Kaya hindi daw mag-apply ang Sotto Law kay Ka Eric at Doc Badoy. Ano ba yan? Very clear yun na ang mga sources ng mga media pra- practitioners ay hindi pwedeng pilitin na ibulgar. Nag-apologize na si Ka Eric. Humingi siya ng paumanhin, papatawad. Nakuryente ako, sabi niya. Dahil hindi niya na-verify, may report talaga. Hindi niya na-verify. Kailang brinodcast niya, kailang yung pag-broadcast, napakaklaro naman yung narinig ng sambayanang Pilipino, nagtatanong lang. Hindi naman conclusive, hindi naman niya sinabi na, oy, Speaker Romualdez, one point eight billion, hindi. Na, uh, tanggap naming report na ito ang expenses, kaya tatanong lang sa speaker kung ano ba ang katotohanan. May batas ba na bawal magtanong? Yun ngayon ang ano. Parang ang batas ng <laughs> House of Representatives na ngayon is bawal magtanong.
Di ba ganun ang lumalabas? Pinakulong nila si Ka Eric Doctor Badoy dahil lang doon sa nagtatanong na segment doon sa uh, programa ng Laban ng Bayan. Ngayon. So, ito ngayon. Mahirap itong labanan ni Ka Eric at Doctor Badoy, kaya kailangan natin ng moral support in terms of prayer. Pagdasal po natin na makayanan nila dahil hunger strike, mahirap yan, yung magutom. Although, scientifically, kung minsan nakakabuti yung hunger strike or fasting, basta may tubig ah. Huwag lang yung dry fasting dahil mamamatay ang tao kung ilang araw na walang tubig. So, I don't know what kind of fasting ang ginagawa ni Doc Badoy. At anyway, doktora man si Doc Badoy, alam niya siguro yan. So, second day, hanggang kailan sila tatagal. So, sino ang kukurap? Sino ang may huling halakhak? Sa ngayon, humahalakhak ang mga kongresista dahil napakulong nila eh. Tignan natin. Sana paboran ng Korte Suprema. Let's pray for favor sa mga Supreme Court. Kasi once na pumabor ang Korte Suprema, ay batikusin natin ang mga kongresista. Akala nila kasi sila na yung hari-hari. Kaya may mayroon na tayong de facto president. Sino? President Tambaluslos. Siya na ang presidente niya. Kasi ang presidente nating B B M, I don't know, nasaan na? Nagtatago. Nasaan na ngayon ang presidente? Oh, yung vlog ni Maharlika kanina, grabe. I don't know, kung hindi nyo pa na napanood, ganito. Nag-attend ng kasal si B B M, kasagsagan ng lindol. Lindol po is December two ng gabi. Uh, pamobomba sa Marawi, December three ng uh, umaga. Ang presidente hindi mo marinig. Tahimik. Yung pala nag-attend ng kasal. Anong klase? Presidente, mamaya mag-post ang Malacanang na na-COVID daw ang presidente. Ah, aba, ako hindi ako naniniwalang na-COVID. Siguro na masakit ang ulo, masakit ang katawan dahil sa sobrang nakain na inom o na hit-hit uh, sa kasal na yun. Kaya ano ba nang nangyayari dito sa ating presidente? Mabuti pa ang V P Inday Sara, mabilis kumilos. Grabing lindol, seven point four magnitude. Wala man lang kaimik-imik ang presidente.
Tapos ang dami ng patay sa Marawi, nagkakagulo na. Wala siya. I don't know ha, please uh, update me, mag-comment kayo. Ano bang assistance, especially financial assistance na naibigay sa gobyerno sa mga victims, lalo na yung namatay sa Marawi bombing? Meron ba? Wala. Itong si Speaker Martin Romualdez, ang bilis niya noon. Kahanga-hanga yung ginawa niya. Yung Gaza conflict, may apat na Pilipinong namatay. Pagdating ng mga bangkay at papogi kagad ang speaker. Bigay half million pesos bawat pamilya ng namatayan. Wow! Okay yan dahil pera naman ng taong bayan. Ibalik sa tao. Eh, itong mga namatay, hindi natin alam kung apat ba o eleven. Ang, ako, meron akong listahan, eleven ang namatay. Ang report ng gobyerno, apat lang daw. Sige na lang. Nabigyan na ba sila ng ganong? Kasi pag namatayan tayo, di ba, gagastos ka. O, may nagbisita na ba sila na from the national government? Of course, local government talaga ang asikasuhin yan. Alam ko. Uh, believe ako sa mga local government units, mabilis. Yung mga estudyante na nasa Marawi, M S U, kanya-kanya L G U, kanya-kanya biyahe ng kanilang mga estudyante at pinawi. Yun, mabilis. What I am asking is national government. Alam nyo, nung after ng pamumumba, kulang pa lang ano eh, kulang ang mga doctors dahil Sunday yun. Uh, day off ang mga doctors, yung iba nasa mga conferences o ano, na problema yung governor ng Lanao del Sur. Eh kung yun sana ang inatupag ng presidente, nalaman ng presidente eh, para mag-direct sa A F P, uh, P N P, ang daming doctors ng A F P dito sa Mindanao. Ang daming air assets dalhin sa Marawi para tumulong pag-asikaso sa mga biktima. Eh, wala eh. Ang presidente nag-attend ng kasal. Eh di, wala. Nabudol talaga tayo. Budol, budol man talaga. So, fight, fight, fight! Doctor Badoy and Ka Eric, nasa likuran ninyo ang sambayanang Pilipino. Mga D D S, mga kapwa ko D D S, let's pray for the well-being of Doctor Badoy and Ka Eric sa loob ng kulungan. Sana magtagumpay sila.
Ano ang masasabi mo kababayan sa usaping ito? Kung meron kang reaction sa video na ito, ikomento ang iyong pananaw at opinyon sa usaping ito. God bless Philippines. Salamat po.